Magandang araw. Ibabahagi ko lamang ang istoryang to sa inyo. O F W ako sa bansang Saudi at nagtatrabaho bilang isang welder nang makilala ko ang aking kasamahan sa trabaho sa gitnang silangan. Siya si Marlon, trenta'y kwatro ang edad. Agad kong nakagaanan ng loob si Marlon simula nang dumating siya sa bansang aming pinagtatrabahuhan. Palibhasa ay una ako ng dalawang taon sa kanya sa kumpanyang to, kaya ako na rin ang nagturo sa kanya ng mga dapat at hindi dapat sa trabahong to. Mabait naman si Marlon, kung kaya't naging magkabady kami sa trabaho at pati na rin sa flat namin. Roommate din kaming dalawa at naging magkumpare pa. Nagpabinyag noon ang isang kasamahan namin sa trabaho at pareho kaming kinuha bilang ninong. At dahil nasa ibang bansa nga kami noon, kaya may nag-proxy na lang sa amin nung araw ng binyag. Matangkad si Marlon. Siguro ay nasa five nine ang taas. Okay naman ang pangangatawan, hindi mataba, hindi rin naman payat. Kumbaga sakto lang. Isang lihim na aking nagawa sa kumpare kong si Marlon ang hinding-hindi ko makakalimutan. Yun ay kung paano ko siya nagawang lokohin. Dahil sa kanyang misis, na tawagin na lang nating Abigail. Ako nga pala si Ron. thirty-six years old at hiwalay na sa aking asawa. May isa kaming anak na lalaki at ngayon ay ten years old na. Patuloy naman ang sustento ko sa aming anak sa dati kong asawa. Tatlong taon lang kaming nagsama nang magdesisyong maghiwalay na lang dahil sa ilang bagay na hindi napagkakasunduan. Magdadalawang taon na rin kaming magkakilala ni Marlon nang mag-expired ang kontrata ko. Ibig sabihin, kailangan ko munang umuwi at pumirma ng bago kong kontrata. Isang linggo bago ako umuwi, ay nagsabi na sa akin si Marlon na may ipapadala daw siya sa misis at anak niya. Agad naman akong pumayag dahil natural naman na kalakaran sa abroad ang ganitong bagay. Ilang beses ko na rin nakausap ang misis niyang si Abigail. Palibhasa ay high-tech na ngayon kung kaya't madalas silang mag-usap sa internet ng nakabideo.
Maganda ang misis ni Marlon at sexy pa. Sa edad nitong trenta, ay talaga namang masasabi mong napakaasikaso pa nito sa katawan. Sa maamong mukha nito, na halos nahahawi kay Bea Alonzo, ay mabibighani ka talaga. Wala naman akong kahit na anong kakaibang nararamdaman para sa kanyang misis. Ngunit hindi ko akalain na may bagay akong matutuklasan na siyang magtutulak sa akin upang hangaring makatabi ang misis niya sa kama. Isang pagkakasala na hindi ko makalimutan, na kahit nang bumalik na ako sa abroad, ay lihim pa rin akong umaasa na sa muling pagbabalik ko sa Pinas ay ang misis niya ang muli kong uuwian. Tatlong araw bago ang aking flight, ay malas namang nagloko ang aking laptop at ayaw mag-on. Agad ko ang naisip na manghiram ng laptop kay Marlon upang sa ganun ay makapag-message ako sa aking anak na ako ay uuwi. Ah pre, makahiram nga ng laptop mo. Nagloko kasi yung sa akin eh. Kung kailan magme-message pa naman ako sa anak ko. Paalam ko sa aking kumpare. Sige pare, kunin mo na lang sa kama at ibibigay ko na lang sa'yo yung password. Sagot naman ni Marlon. Dahil wala na nga akong pasok at naghihintay na lamang ng flight ko, ay naiwan na akong mag-isa sa aming flat. Matapos mag-umagahan, ay agad ko nang binuksan ang laptop ni Marlon. Nang matapos akong mag-message, ay sinubukan ko munang tingnan ang mga files na nakasave sa laptop ng aking kumpare. Dahil na rin sa mahilig akong magbusisi sa kahit na ano, ay may nakita akong isang folder. Agad kong binuksan to at tiningnan kung ano ang mga nakasave dito. Laking gulat ko nang masilayan ko ang isa sa mga nakakaakit na larawan na nakalagay dito. Napamura na lamang ako. Ang misis ni Marlon. Inisa-isa kong tingnan. Ang ganda pala talaga ng misis niya. At sa itsura nito ay parang dalagang-dalaga pa. Bukod sa natuklasan kong mga litrato, ay may nakalagay din ditong mga video. At dito ako lubusang hindi makapaniwala. Napanood ko ang magandang misis ni Marlon habang unti-unting kinakalas ang suot sa harap ng kamera. Bumilis ang kabog ng aking puso at hindi talaga ako makapaniwala.
Lumipas ang maghapon ko na walang ibang tumatakbo sa isip ko, kundi ang nadiskubre ko sa katauhan ni Abigail. Sadyang hirap akong kalimutan, kung kaya't binagabag ako ng husto. Gabi na nang magsidatingan ang mga kasama ko sa flat, at isa na doon si Marlon. Parang walang nangyari, at patay mali siya ako kunwari na nagpasalamat sa kanya nang ibalik ko na yung laptop. Sa isang bahagi ng utak ko, ay hindi ko alam kung nagpapasalamat ba ako dahil sa paggamit ko sa laptop o dahil sa mga natuklasan ko. Kinabukasan ay natsyempo naman na day off ni Marlon, kung kaya't nagkaayaan kaming dalawa na pumunta sa mall para bumili ng ipapadala niya sa kanyang pamilya. Matagal na rin kaming namimili. Ngunit napansin kong parang hindi mapakali itong si Marlon. At panay ang tanong sa akin kung hindi daw ba ako mag-C C R. Nakaapat na tanong na yata si Marlon sa akin nang sabihin kong, "Sige pare, mag-C R muna ako." Sinabi niya na magkita na lamang daw kami sa isang coffee shop pagkatapos kong mag-C R. Nauna akong dumating sa coffee shop kung kaya't inantay ko pa to ng halos kinse minutos. Medyo nahirapan yata to sa paghahanap ng ipapadala. Lumipas pa ang ilang saglit. At sa wakas ay dumating na din to. Nagkape lang kami at kumain. At pagkatapos nun, ay bumalik na rin kami sa aming flat. Huling gabi ko na sa aming flat. At flight ko na kinabukasan nang iabot sa akin ni Marlon ang mga ipapadala niya para sa kanyang mag-ina. Hindi ko alam kung ano-ano ang mga to dahil naka-gift wrap at may mga pangalan lang. Hindi rin naman ako nagtanong pa kung ano ang mga laman nun dahil busy na rin kami sa aking despedida. Tulad nga ng nakasanayan, sa tuwing may mga uuwi ng Pilipinas, ay nagkakaroon kami ng konting inuman, kasama ang ilan sa aming mga housemate. Matapos ang ilang oras na inuman, ay nagpahinga na rin kami. Kinaumagahan, ay handang-handa na ako para sa aking flight. Excited na akong makauwi ng Pilipinas, kahit sa hapon pa ang aking flight. Isa-isa ko na ring pinagpaalamanan ang mga kasama ko sa bahay bago sila mag-alisan papunta sa site. Maiksi lamang ang naging paalaman namin dahil hindi naman ako mawawala ng matagal. Dalawang buwan lang akong mababakante at babalik din naman agad ako.
Bago lumabas si Marlon, ay nagpasalamat pa to sa akin. At ako na raw ang bahalang maghatid ng mga pinadala niya para sa kanyang misis at anak. May kalayuan kasi ang biyahe mula sa bahay ng aking mga magulang na nasa Bulacan, patungo sa bahay nila na nasa Batangas naman. Kung kaya't mahihirapan pa ang misis niya kung ito pa ang sasadya sa amin. Gabi na halos nang marating namin ang bayan ng Balagtas. Dahil pinamili ko na rin muna ang aking mga magulang at ang nag-iisa kong anak. Matapos naming mag-duty free, ay kumain muna kami bago bumiyahe pauwi. Sa tatlong beses kong pag-uwi ng Pilipinas, ay laging kasama ng aking magulang ang aking anak sa pagsundo sa akin. Isang barangay lang din naman kasi ang layo ng bahay ng aking dating asawa sa bahay namin, kung kaya't madali lang tong nahihiram ng aking mga magulang. Maayos rin naman kasi kahit papaano ang paghihiwalay namin ng nanay nito. Kaya't anytime ay pwede lang hiramin ng mga magulang ko ang bata. Matapos magpahinga sandali, ay agad ko na ring ipinahatid sa aking kapatid ang aking anak. Kinabukasan ng umaga, matapos mag-almusal, ay agad kong tinawagan si Abigail sa numerong binigay sa akin ni Marlon. Hello? Pwede bang makausap si Abigail? Bati ko sa sumagot sa kabilang linya. Si Abigail to. Sino to? Agad naman niyang sagot. Good morning, Mare. Si Ron to. Pagpapakilala ko naman. Ay, Ron, ikaw pala. Kumusta na? Ang sabi niya. Pwede ka ba bukas? I mean, pwede ka bang maihatid na sa inyo bukas yung mga pinadala ni Marlon? Medyo natawang sabi ko. Hindi ko man sinasadya, ay parang may kung ano sa nasabi ko. Mabuti na lang at hindi yata napansin ni Abigail yun. Sige pare, mga anong oras ka ba makakarating dito? Alam mo na yung address, di ba? Muling wika ni Abigail. Oo, oh, alam ko na mare. Na-sketch na rin sa akin ni paring Marlon. Kung aalis siguro ako dito sa amin ng alas nuwebe ng umaga, ay darating ako dyan ng alas dos o alas tres na ng hapon. Okay lang ba yon? Ang sabi ko. Oo naman pare. Sige at hintayin ka na lang namin ng anak ko. Sagot naman niya.
Kinabukasan, habang ako'y nakasakay na sa Cubao papuntang Batangas, ay napapangiti ako sa tuwing naiisip ko na makikita ko na ng personal ang misis ni paring Marlon. Ilang araw din siya ang tumatakbo sa isip ko. At hindi talaga maiwasan na maisip ko na sana ay makatabi ko siya minsan sa kama. Matagal ang naging biyahe dahil naging maulan ang maghapong yun. Sobrang traffic ang inabot ko, kung kaya't hindi nasunod ang oras na sinabi ko kay Abigail. Halos alas sais na ng gabi nang marating ko ang kanilang bahay. Sa isang subdivision nakatira sila Abigail, ngunit parehong bakanteng lote pa ang katabi ng kanilang bahay. Sa pagpindot ko ng doorbell, ay agad namang may nagbukas ng gate. Parang anghel sa kaamuhan ang mukhang bumungad sa aking harapan. Halos matulala ako kay Abigail dahil mas maganda at sexy pala to sa personal. Huy, pare, para ka namang natuka ng ahas dyan ah. Pabiro niyang bungad sa akin. <laughs> Pasensya na mare, hindi ko kasi akalain na mas maganda ka pala in person. Sabi ko naman sa kanya. Hmm, joker ka pala. Palibasa kasi, puro Arabo yung mga nakikita mo eh. Biro niya naman sa akin. Hindi naman. Wika ko naman. Nang makarating kami sa loob ng bahay, ay doon ko naman nakilala ang nag-iisa nilang anak ni Marlon. At dahil gabi na, ay inalok na ako ni Abigail na doon na maghapunan, na akin namang pinaunlakan. Habang kami ay naghahapunan, ay nag-offer si Abigail na kung gusto ko daw ay doon na ako magpalipas ng gabi. Total ay bakante naman daw yung isang kwarto. Sino ba naman ako para magpakipot pa sa ganito kagandang babae? Isa pa'y mahihirapan na rin akong umuwi dahil maulan nga ng mga panahong yun. Matapos ang hapunan, ay nakipaglaro muna ako sa bata sa sala habang nagliligpit pa si Abigail. Ilang saglit lang din ay nakatulog na rin ang bata sa pagod. Nang dumating si Abigail ng sala mula sa kusina, ay nakita niyang tulog na ang kanyang anak. Kung kaya't kinuha niya to at ililipat lang daw sa kanilang kwarto.
Matapos mailipat ang bata, ay agad din namang lumabas si Abigail. Maaga talagang natutulog ang batang yun, sabi niya sa akin. Anong gusto mo ron? Kape? Juice o alak? Alok pa niya sa akin. Alak sana mare kung iinom ka, para may kakwentuhan naman ako habang umiinom at kung may naitatabi ka dyan. Sagot ko naman. Yun lang pala eh. Sige, meron ako dito kasi nga alam ko na mahilig kayong uminom ng mister ko, kaya bumili na talaga ako. Wika niya naman. Agad kumuha ng isang boteng tequila si Abigail at dalawang kupita. May kinuha din siyang iodized salt at ilang kalamansi na nakaslice na. Sa simula pa lang ng aming inuman ni Abigail, ay may kung ano-ano nang tumatakbo sa aking isip. May kalakasan akong uminom, kaya't plano kong samantalahin ang pagkakataon. Sa dalawang taon na pagkakalayo ni Marlon at Abigail, ay alam kong sabik na rin siya sa kama. At yun ang pag-asa ko. At dahil doon, sigurado akong magiging madali lang ang pagpapasuko ko kay Abigail. Halos kalahati na ang bawas ng iniinom naming tequila nang simulan kong kausapin si Abigail sa pamamagitan ng kwento at mga tanong ko. Mare, alam mo, bilib ako sa'yo. Kasi paano mo natitiis yung pangungulila mo kay Marlon? Lalo na pag ganitong maulan ng panahon. Pag-uumpisa kong tanong sa kanya. Ha? Ah eh, paano ko nga ba natitiis? Ikaw pare ha? May pagkapilyo ka pala. Sagot naman niya sa akin. Hindi naman. Hindi naman na tayo bata para sa ganong tanong. Hirit ko naman. Sa bagay, pero secret na lang yun. Agad niya namang depensa. Mare, mas okay siguro itong iniinom natin kung lagyan natin ng konting twist para naman ma-enjoy natin. Pagbubuyo ko naman sa kanya. Ah, alam ko na yung sinasabi mo. Ginagawa rin namin yan ni Marlon kaya lang, kung tayo yung gagawa, eh parang hindi naman yata magandang tingnan pare, di ba? Sagot naman ni Abigail. Bakit naman? Eh, tayong dalawa lang naman yung makakaalam. Para laging masaya ang pag-inom natin, di ba? Dugtong ko pa.
O sige, wika niya. Sige, mauna ako ha. Agad ko namang sagot. Mabilis kong nilagyan ng iodized salt ang aking leeg at iniabot ang isang kupitang tikilya kay Abigail. Agad naman niya itong ininom, sabay sunggab agad sa aking leeg. Matapos nun, ay sabay kaming nagtawanan. Lasing na rin si Abigail. Ilang beses naming inulit yun hanggang sa... Time out muna tayo, Mari. Bakit kaya hindi natin buksan yung regalo ni Pare sa'yo para makita natin kung ano yun? Baka mamaya eh, mamahaling alahas yun. Patay malisya kong sabi kay Abigail. Ngunit ang totoo, alam ko na kung ano ang laman nun. Hindi ko na kasi napigilan na buksan ang regalo ni Marlon, kaya pagdating agad sa bahay, ay agad ko na tong binuksan. Oo nga pala no. Sige nga at makuha para mabuksan na natin. Walang kamalay-malay naman niyang pagsang-ayon. Agad na kinuha ni Abigail ang regalong may pangalan niya at unti-unting binuksan to. Alam kong mabibigla si Abigail sa pasalubong nito mula sa mister. Kaya naman habang binubuksan niya ang regalo, ay nakaantabay ako sa mukha niya upang makita ko ang magiging reaksyon niya. Hindi nga ako nagkamali. At talagang namangha si Abigail sa kanyang nakita at halos mag-blush ang kanyang mukha. Isang kasangkapan na masasabi nating para sa mga babaeng lubos na nangungulila sa asawa. Mabilis na napatingin si Abigail sa akin at halos hindi makapagsalita. Nang sa muling pagyuko ni Abigail, ay nakita niya ang sulat na nakalakip dito. Agad na binasa ni Abigail ang liham na yon at sabay tingin muli sa akin. Loko talaga tong mister ko. Nakakahiya tuloy sa'yo. Dapat kasi di mo na pinaalala eh. Sisi naman niya sa akin. Sorry ah. Hindi ko naman kasi alam na yan pala yung pinadala niya. Depensa ko naman sa kanya. Ano pa nga ba? Eh, nakita mo na. <laughs> Ang problema, aanhin ko naman yan. Agad naman niyang wika. Pero sa puntong yon, alam kong may kung anong tensyon na sa pagitan namin. Kung sa bagay, Mari, andito naman ako kung sakaling mamiss mo. At nagkatinginan kami sa sinabi kong yun. Palabiro ka talaga. Alam mo namang hindi pwede, no? Baka mamaya niyan kung saan pa tayo makarating. Sagot naman ni Abigail. Pero hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Agad akong tumabi kay Abigail at sabay lapit ng aking labi sa puno ng kanyang tenga.
Iisa lang naman ang pwede nating marating ngayon, Mare. Ang bawal. Pero masaya. Pero malito, pare. Pagtutol naman niya nang unti-unting dumapo ang halik at haplos ko sa kanya. Sa puntong yun, bahagyang naitulak niya ako. Pero sa isip ko ay hindi pwedeng sumuko ako. Ilang gabing naging laman siya ng aking isip. Ilang gabi akong hindi nakatulog dahil sa binagabag nito ng husto ang isip ko. Hanggang sa hindi nga ako nagkamali. Napakagatlabi na lamang si Abigail, kasabay ng pagbukas ng kanyang mga binti para magpaunlak sa akin. Hanggang sa tuluyan na rin tong nakalimot. Sa pagkakataong yun, agad ko siyang inihiga sa sofa. Alam kong hindi na rin siya makatiis. Kaya tuluyan na niya akong hinila at niyakap sa aking bewang ang kanyang mga binti. Hindi ako makapaniwala na sa wakas ay mapapasakin na rin ang babaeng ilang araw na gumulo sa isipan ko. Kahit pa alam kong ito ay isang nakaw na sandali lamang. Sa isip-isip ko, pasensya ka na pareng Marlon, pero sa akin na muna yung misis mo. Di bale, hihiramin ko lang naman siya. Sa'yo pa rin siya pag nandito ka. Pero dahil wala ka pa, ako muna ang magiging asawa niya ngayon. Nang gabing yun, hindi maitatanggi na talagang nasabik ng husto si Abigail sa kama. Ako man ay ganun din. Bigay todo kami na dalawa. Halos hindi maghiwalay ang aming mga labi at halos panawan na ng ulirat habang nagpapakasawa sa isang kasalanan. Nang humupa ang uhaw namin sa isa't isa, ay tulala kami. Pero wala namang halong pagsisisi sa mukha ni Abigail dahil tinugunan niya lang naman daw ang pangangailangan niya bilang babae. Matapos naming magligpit, ay sabay na kaming nagpahinga sa magkabilang kwarto. Kinaumagahan ay ginising ako ni Abigail para mag-almusal at makapag-ayos. Bago ako umuwi sa Bulacan, ay muling may namagitan pa sa amin ni Abigail. Isang linggo bago ako bumalik sa ibang bansa, muli akong bumisita sa kanila. Ngunit sa pagkakataong yun ay palihim na sa kanyang anak para di malaman ng kanyang mister.
Inihatid muna ni Abigail ang bata sa bahay ng kanyang mga magulang at sinabing may aayusin lang. Dalawang gabi at dalawang araw din akong nanatili sa kanilang bahay. Pero sa pagkakataong yun, ay kaming dalawa lang ang nandoon. Hindi ako lumalabas ng bahay upang hindi ako makita ng mga kapitbahay nila at hindi siya pagdudahan. Hanggang sa dumating ang araw na ako'y bumalik na sa dating trabaho. Sa ngayon, ay nandito pa rin ako sa ibang bansa at kasama ko pa rin si paring Marlon sa aking trabaho. Minsan ay nagigilty ako pag napapansin kong masayang nag-uusap si Marlon at si Abigail sa internet. Pero madalas ay nanunumbalik naman ang pagkamiss ko sa asawa ng aking kaibigan. Minsay nagkakausap din kami ni Abigail sa internet pag magkausap silang mag-asawa. Ngunit maingat kami na huwag makahalata si Marlon sa kung anuman ang namagitan sa aming dalawa. Sa susunod na taon ay nagpaplano akong mag-file ng vacation leave para muling mabisita ang asawa ng aking kaibigan. Alam kong iniisip niyong mali ako. Inaamin ko yun. Pero kung kayo ang mapupunta sa sitwasyon ko, ay maiintindihan niyo ko. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya. At salamat sa pakikinig.